Annoying din ba sa'yo yung mga notification ng mga apps na nasa cellphone mo katulad ng ShareIt, Lazada, Shopee, Messenger, and iba pang mga application? So paano nga ba siya tanggalin or i-off lahat ng notification sa mga apps na yan? So tara, matuto tayo. So ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa ating settings sa ating cellphone. So under po ng settings, hahanapin po natin yung apps. Click natin yung apps, then hahanapin po ninyo yung application na gusto nyo pong i-off yung notification po nila. Halimbawa, yung ating ShareIt. So medyo annoying to kasi lalo na may mga ads. So i-click natin yung ShareIt. Under ng ShareIt, meron po dyan nakalagay na notifications. Nakalagay po dyan allow. Click po natin yun. Tapos makikita po ninyo lahat ng notification is naka-on. So ngayon, ang gagawin natin, i-off lang po natin yan. So show notifications, i-off po natin. Yan. So lahat na po niyan ay naka-block na. Ganun din po sa lahat ng mga application na gusto nyong i-off. So let's say Messenger. Gusto natin na makita yung mga message pagka click natin yung mismong app. Hindi na magno-notify sa ating cellphone. Minsan kasi napipindot natin ng hindi sinasadya. So kailangan natin is i-off yung notification niya. Yan. So i-off natin. So ganun din po sa ibang mga apps. That's it. Follow for more.